Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Igan, hindi raw ipokrita si First Lady Liza Araneta Marcos. Giit yan ng First Lady sa kanyang pagkumpirma na sinasadya niyang hindi pansinin si Vice President Sara Duterte.
Sinagot din ng First Lady ang ilang issue gaya ng sabi-sabing under the saya si Pangulong Bongbong Marcos. Saksi, si Val Mayrina.
Nagngitian at nagbeso sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte sa graduation ceremony sa Philippine National Police Academy sa Silang, Cavite. Namataan din sila nag-uusap at magkatabi habang pinaparangalan at kinakamayan ng mga graduate ng PNPA Layag Diwa Class of 2024.
Do as much good as often to as many without expecting any reward in return, because service itself is our reward.
Ito ang una nilang pagkikita matapos unang napanood online ang paglalabas ng sama ng loob ni First Lady Liza Araneta Marcos laban kay VP Sara.
Napakaswerte po namin na pag third interview, so hindi kayo masyadong kilala ng publiko.
Matagal ang espekulasyon na sa ilang pagkakataon nakunan sa kamera, sadyang hindi pinapansin ng unang ginang ang Vice Presidente. Sa panayam sa vlog ni Anthony Taberna, kinumpirma ng First Lady na sinadya na ito. Tulad nung paalis sila ni Pangulong Bongbong Marcos pa Vietnam, para raw ito iparamdam kay VP Sara ang kanyang disgusto sa pagtawa ng bise sa pagtawag ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pangulo na bangag.
And I many things, I'm not a hypocrite. O, diyan, may departure time na, di ba? So, nandito sa nandito ko. Normally, nag-usap kami. So, ayoko. Tapos, sabi ni, ano, somebody went to me, "Uy, ang ganda mo today." "Hindi, mukha akong bangag." Gumanon ko. No reaction. So, "Hindi, bangag. Bangag is the day, I said, the bangag is the word of the day.
Word, yes.
Talaga, no reaction. So yun, then after that, nung ano, talaga, I stopped there. I do it again. I mean, that's not right. You don't do that. That's entitled politics.
Sabi pa ng First Lady, maaari pang maayos ang kanilang relasyon kung hihingi ng paumanhin si VP Sara.
Bad shot na yan sa akin.
Ganun po.
Unless she says sorry or whatever, or maybe she will, maybe she crossed the line. And then going down sa Prague, nakita ko siya ulit, di ba? Sabi ni Bong, "Behave." Sabi ko, "Wrong person, honey." <laughs>
Sinagot din ng First Lady ang tanong tungkol kay Vic Rodriguez na naging Marcos campaign spokesperson noong 2022 pero 2 buwan lang umupo bilang executive secretary. Ang sabi niya, may pinayo daw sa kanyang isang kaibigan bago maupo sa pwesto si Pangulong Marcos.
Basically, she said, your only purpose is to make sure <coughs> your husband is surrounded by good people.
Good people. Oh.
And that's what I do. I mean, And it's not because I get pikon or whatever. When I see people doing things wrong, illegal, or using their power, then I tell Bong. It's up to him.
Itinanggi naman ng unang ginang ang mga sabi-sabing under the saya ang Pangulo at nagkakasakitan sila. Ikinwento niya kung paano sila ng asawa.
Parang we'll disagree to disagree. And then we're friends. Eh, nung meron akong, may nagsabi sa akin, sinuntok daw niya ako. Sabi ko, ha? <laughs> Or ako nagsuntok?
Sinapak niyo nga raw.
Parang naman, parang liwayway movie yan, ha? Parang, hello, invent some more.
Itinanggi rin ng First Lady ang pag-ugnay sa kanyang kapatid na si Martin Araneta sa smuggling ng sibuyas.
My brother and Michael, they're so rich. I mean, they basically bankrolled our election. So if they're doing that there, why would they need the money, di ba?
At mensahe niya sa mga nambabatikos.
Bring it on, honey. You're the size of your enemy. You're not my enemy, like I said. I will never stoop to that level. I will never stoop. There's such a thing as karma.
Nang subukan ng GMA Integrated News sa kunin ng panig ni VP Sara tungkol sa mga pahayag ng First Lady, no comment ang kanyang sagot. Sinubukan namin kunin ang panig ng bise sa PNPA graduation sa Cavite.
Ma'am, magandang hapon. Magandang hapon.
Hindi rin nagpa-interview roon si Pangulong Marcos. Ayon naman kay Attorney Vic Rodriguez, tingin niya, hindi siya pinatutungkulan ng unang ginang. Hindi raw niya nakita ang kanyang pangalan sa pahayag na ito. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Humingi po ng paumanhin ang professional basketball player na nahuling dumaan sa EDSA busway kamakailan. Aminado raw siyang mali ang kanyang ginawa pero paglilinaw niya, hindi niya sinubukang manuhol sa mga nanghuli sa kanya taliwas sa nakalagay sa post ng DOTR Special Action and Intelligence Committee for Transportation. Akala lang daw ng kanyang asawa, pwede nilang bayaran agad-agad ang kanilang multa.
Kahit final na ang April 30 deadline sa pagpapakonsolidate ng mga jeepney, tiniyak ng LTFRB na hindi agad sila manghuhuli pagdating ng May 1. Saksi si Darlene Cay.
Dito ko binuhay yung anak ko, pag-aaral, pamamasada.
Dahil ito lang ang alam na pagkakakitaan sa nakaraang 25 taon, nagpa-consolidate na ng kanyang jeepney si Benji. Bago niyan, nagdalawang isip siya.
Hindi pa namin naiintindihan nung una. Kaya hindi pa kami sumali.
Sinabi na mismo ni Pangulong Bongbong Marcos na wala ng extension yung April 30 deadline para sa application for consolidation ng PUVs. Pero sabi ng LTFRB, hindi raw ibig sabihin na simula May 1 ay manghuhuli na sila.
May proseso po yan.
Pag hindi ka nakapag-consolidate, padadalan ka namin ng notice. Pag talagang wala kang magandang paliwanag, then we will issue the order revoking your franchise. At pag na-revoke na yung franchise mo, that's within 15 to 20 days, at ikaw ay pumasada pa, either ang LTO or ang local government unit na po ang huhuli sa inyo.
Sabi ng LTFRB, mahigit 77% ng mga pampublikong sasakyan ang consolidated na. Lagpas na raw yan sa target dahil bahagi talaga ng plano ng LTFRB na mabawasan sila sa kalsada. Sapat umano ang mga matitira dahil may sasalo pang mga bus, UV Express, TNVS at mga taxi.
Part ho ng modernization is alisin po ninyo yung mga ibang sasakyan sa daan.
Sa kabila niyan, lahat ng 85 miyembro ng Pasig Transport Alliance ay hindi raw magko-consolidate.
At kung kami huhulihin na kami kolorum na at walang prangkisa, yun ang naging plano namin, itambak na lang namin sa harapan nila ang aming mga unit.
Yan din ang balak ng 80% ng mga miyembro ng Tanggol Pasada Network na ayaw ding magpa-consolidate.
Kung huhulihin kami ng A1, talagang itatambak na lang namin yung unit namin sa harap ni LTFRB. Aanin namin yung jeep namin sa bahay namin.
Kahit pa may subsidiya ang gobyerno para sa pagbili ng modern jeepney, may huhulugan pa rin na siyang tinututulan ng iba.
Huhulugan mo siya ng 7 years, tapos mapupunta lang sa co-op, masyadong masakit sa amin.
Huwag ho muna tayong tumutol, tulong-tulong muna tayo. Ngayon, pag hindi ho maganda yung kinalabasan ng ito, on the assumption ho, we're always open for a revision.
Kasunod naman ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na suspindihin muna ang paniniket at pag-impound sa mga e-bike at e-trike hanggang paninita at pagbibigay paalala na lang muna ang ginagawa ng mga otoridad. Pero, giit ng MMDA,
Bawal pa rin po tayong dumaan dito sa mga major roads natin, ha, gaya ng MacArthur.
at kung nasita na pero nagpupumilit pa rin dumaan sa mga major roads sa Metro Manila,
Meron mga pong tayong ibang batas na pwedeng apply like disobedience sa person in authority, yung mga ganoon po. Opo. Driving without license or disregarding traffic signs.
para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Apektado na rin ang matinding init, pati ang laki ng mga panindang itlog sa pamilihan. At sa Iloilo City naman, tubig dagat na ang laman ng mga balon. Saksi, si Bernadette Reyes.
Sanay na ang mga residente ng Barangay Ortiz sa Iloilo City tuwing papasok ang tag-init dahil kahit papaano may mga balon na mapagkukunan ng tubig. Ngayong may laman pa rin naman ng mga balon, ngunit tubig dagat. Kaya walang magawa ang mga residente kundi bumili ng tubig.
Galing waay na kay kagisa pa kapait, hindi na magbukal sa nilabhan ng tubig kay kapait kay maano kagid mabakal kagid sang nawasa. Kinanglan gid abing tubig kay ginagawi.
Ang water tank na ito wala nang laman ilang oras pa lang matapos nilagyan ng tubig. Kaya si Cherry Lynn maagang ipinila ang kanyang container para hindi maubusan.
Water tanks nga nagadulong diri sa amon before Siguro do mga twice a week, subong siguro sa isa kadlaw dapat duwa kaduwa na siya mag-deliver.
Ayon sa head ng logistics sector ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council, nakahanda na ang mga lugar na paglalagyan ng mga tangke anumang oras na isailalim na sa state of calamity ang lungsod dahil sa matinding epekto ng El Nino. Sa Santa Cruz, Maynila, ramdam din pati sa mga panindang itlog ang epekto ng El Nino.
Marami po ngayon tulad niyo, no, extra small, small. Tumaas ang malaki. Ang maliit, pababa talaga. Ngayon, ang maliliit may 100. O, dati wala yan.
Sa isang pwesto, 10 piso kada tray ang ibinaba ng presyo ng maliliit na itlog kumpara nitong Marso. Paliwanag ng Philippine Egg Board Association, nakakaapekto ang mainit na panahon kaya maliliit ang nakukuhang itlog. Nagreresulta rin yan sa pagbaba ng produksyon at pagtaas ng kaso ng heat stroke sa mga manok.
Sobrang init ng ating panahon na sumabay pa po yung El Nino, no? Ang epekto po nito sa ating manok ay yung paghina ng kanilang pagkain na nagre-resulta po ng number one, ng pagliit ng mga nakukuha nating itlog sa kanila.
Sa wholesaler na ito dito sa Santa Cruz, Maynila, kakaunti raw ang dumating na supply ng mga malalaking size ng itlog mula large hanggang jumbo, habang mas marami naman daw ang dumating na supply ng mga maliliit na size ng itlog mula sa small, extra small at peewee size. Pero ayon sa PBA, stable at hindi dapat tumaas ang presyo ng mga malalaking size ng itlog ngayon. May mga paraan naman daw para maibsan ang epekto ng mainit na panahon gaya ng pagdagdag ng ventilation. Makatutulong din daw kung mahihikayat ng DA ang pagkain ng itlog. Para naman sa Department of Agriculture, may cycle talaga ang pangingitlog. Bubuti naman daw ang produksyon sa paglamig ng panahon. Sapat din daw ang supply ng itlog ngayon.
Pag mainit, lalo na yung mga open space na layers na itlogan, at natural na humihina yung pagkain ng mga manok at ang magiging epekto nito ay liliit ang pinoproduce nila na itlog. Pag taglamig naman ay mas magana silang kumain at mas malalaki ang itlog. So hindi ito mahirap na sitwasyon.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
May nakaambang dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon kay Oil Industry Management Bureau Director Rodela Romero, base sa 4 na araw na trading, posibleng tumaas ng 40 hanggang 60 sentimo ang kada litro ng gasolina. Habang ang diesel may posibleng rollback na 60 hanggang 85 sentimo kada litro. Hanggang 80 sentimo naman ang posibleng bawas presyo sa kada litro ng kerosene.
Brownout at mas malaking bayarin sa electric bill. Yan ang posibleng dagdag pasanin sa mga consumer, bunsod ng manipis na power supply. Saksi si Maki Pulido.
Sa ikaapat na sunod na araw, hanggang gabi na naman, naka-red at yellow alert ang Luzon at Visayas grid. Mahigit 30 planta pa rin kasi ang naka-forced outage o biglang nasira kaya numipis ang supply ng kuryente. Posible ang brownout kung red alert, pero bukod sa problemang yan, posibleng pasanin ng mga consumer ang pagtaas pa ng electric bill, bagamat di pa tiyak kung magkano. Para madagdagan kasi ang supply, bumibili na rin ng kuryente mula sa Malaya Oil-Fired Power Plant na mas mahal dahil pinapatakbo ng krudo. Idadagdag din sa generation charge na sinisingil ng Meralco ang gastos sa krudong ginamit sa mga generator ng mga malalaking customer nila sa ilalim ng Interruptible Load Program. Ang paggamit nila ng generator ay para hindi na sila makaagaw sa kinakapos na supply ng kuryente. May payo ang Energy Department para bawas bill na sa kuryente, hindi pa makadagdag sa mataas na demand.
We reduce our power consumption during the peak hours or whenever the demand increases and we have to run the more expensive oil-based power plants, then that would be reflected in our bills at the end of the period.
Posible ring tumaas ang electric bill kung mahal ang benta ng kuryente sa spot market dahil sa mga forced outage. Sabi ng Energy Department, malalaman naman nila kung may sabwatan para magmahal ang kuryente sa tulong ng artificial intelligence at big data analytics.
If the results of the study show a correlation on aberrant behavior, then that is going to be brought to the attention of both the Energy Regulatory Commission and the Philippine Competition Commission.
Naiwasan din daw ng contingency plans nila ang epekto ng pagkawala sa grid ng 1,800 megawatts dahil sa forced outage. Pero dahil halos tuwing tag-init ay kulang ang kuryente, aminado ang DOE na kailangan talaga ng mga dagdag na planta.
What we have experienced is that some power plants are, or proposed power plants, for example, are facing delays because of delays in the issuance of permits.
Ang mga naka-forced outage na planta naman, isa-isa nang umaandar at inaasahang madaragdagan sa weekend. Sana lang wala uling pumalya, lalo't iinit pa at inaasahang tataas na naman ang demand. Perwisyo kasi ang brownout at ikinalulugi pa ng maraming negosyo tulad ng sa welder na si Junel.
Mawawalan ko kami ng hanap buhay kasi walang kuryente. May pamilya po kami. Siyempre, pinapakain din namin po yung pamilya namin.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Hinarang at tinakita ng mga operatiba ng DOTR ang mga motoristang dumaan sa EDSA busway kahit hindi naman otorisado. Pinagpapaliwanag naman ang driver ng convoy na biglang humarurot paalis matapos sitahin. Saksi, si Jamie Santos.
Hindi pa man rush hour, matindi na ang traffic sa southbound lane ng EDSA kaninang alas 4 ng hapon. Ilang sasakyan ang dumaan sa busway sa bahagi ng Ortigas. Pero di sila nakalusot sa operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng DOTR. Ilang sasakyan ang naharang at natikitan, tulad ng ambulansyang ito. Walang sakay na pasyente at walang maipakitang dispatch slip, kaya tiket ang kapalit ng pagdaan sa busway. Ilang minuto lang ang lumipas, isang ambulansya na naman ang hinarang. Wala ring maipakitang dispatch slip, pero rason niya may susunduin daw siya sa ospital. Kaya umalma ang driver ng ambulansya nang maisyuhan siya ng tiket. Wala raw kasi sa barangay nilang ini-issue na dispatch slip kung hindi parang trip ticket lang na ayaw tanggapin ng SAIC.
Yung pinakita niyo sa akin, sir, tapos na po eh.
Ay, pagdating ko pa po doon isusulat yun eh. Di ba tinawagan ko yung susunduin? Doon pa lang po yung papirma ng gwardiya eh.
Magulo kayo, sir, eh. Dapat doon sa pag-alis niyo, meron na kayo eh.
Ay, hindi po ano namin yung ano, ganon. Wala po kaming ganon.
Mahirap na kausap pare.
Ganito lang isulat namin, no?
Bandang huli, nagpatiket na rin ang driver ng ambulansya.
Pagka walang dala, hinahanapan namin. Pero kung yung dala, talagang emergency, hindi na namin pinapayagan.
Opo, diretso lang po. Dahil wala po siyang maipakita, ticket yun, sir. Maya-maya, isang puting SUV ang dumaan ng busway. Pinara ito ng mga taga-SAIC. Huminto naman ito at nakipag-usap. Pero nakaalis ito nang hindi tinikitan ng taga-SAIC matapos magsabing taga-Chinese Embassy ang sakay. Maya-maya, isang van at isang SUV pa ang magka-convoy na dumaan sa busway na may escort pa. Ang unang sasakyan, tila ayaw pa magbaba ng bintana para kausapin ang taga-SAIC. Ang kasunod na SUV, may blinker pa, di nakipag-usap. Sabi ng driver sa van, nakakoordinate daw sila sa DOTR. Sabay harurot paalis ng busway. Wala nang nagawa ang mga taga-SAIC. Nakausap ng GMA Integrated News ang Executive Assistant ni Transportation Secretary Jaime Bautista at ayon sa kanya,
Bibigyan ng show cause order yung mga sasakyan na yan, yung mga nagmamaneho, yung mga may-ari na ng sasakyan na yan. At saka, iimbitahin namin yung mga enforcer para magpaliwanag bakit pinalusot nila yung mga sasakyan na yan.
isang taga-Tactical Motorcycle Riding Unit ang naharang din matapos dumaan sa EDSA busway. Nang padilim na, nagpatikit na lang ang isa pang motorista. Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Mga kapuso, walang bagyo o sama ng panahon na namamataan ngayong weekend.
Mainit at maalinsangan pa rin sa halos buong bansa.
Sa heat index forecast ng PAGASA, aabot sa 44 degrees Celsius bukas sa Dagupan, Pangasinan, Aborlan, Palawan at Catarman, Northern Samar. 43 degrees Celsius sa iba pang probinsya at karamihan ay nasa Visayas at Mindanao. Nasa 42 degrees Celsius ang malaking bahagi ng Luzon.
Posible maulit po sa linggo ang 44 degrees Celsius sa Pangasinan, Palawan at Zamboanga City. May mga makakaramdam din na hanggang 43 degrees Celsius. At pagdating ng weekend, may mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa, lalo na sa linggo. Base sa datos ng Metro Weather, malaking bahagi ng Mindanao ang uulanin dahil sa localized thunderstorms. At magiging maaliwalas naman ang panahon sa Metro Manila.
Nakalabas na ng ospital ang batang babaeng nilapan ng apat na aso sa Calbiga, Samar noong March 9.
Nakauwi na siya kasama ang kanyang pamilya.
Sa tulong ng ilang concerned citizen at local government employees, niregaluhan ng bata ng mga laruan, bagong higaan, grocery items at iba pa.
Nagpapasalamat naman ang pamilya ng bata sa lahat ng tumulong. Wala pang 24 oras nang i-release, may record nang nakamit si Taylor Swift para sa kanyang bagong album.
At ang pasilip sa pasiklaban ng mga karakter ni Yassi Pressman at Angeli Khang sa Black Rider. Narito ang showbiz saksi ni Nelson Canlas.
It's giving one big hot showdown sa pagitan ni Bane, played by Yassi Pressman, at ang bagong karakter na si Nimfa by Viva Max A-lister Angeli Khang sa action series The Black Rider. Sa isang pasilip na eksena sa may swimming pool, flex kung flex ng dalawa ang kanilang fit and sexy figures. Pero ang tanong, sino kaya ang pipiliin ng ating bidang si Elias, played by Ruru Madrid? Abangan yan, mga kapuso. Swifties are down bad sa bagong album ni Taylor Swift na The Tortured Poets Department. Ito na nga ang most pre-saved album countdown page ng isang music streaming platform. At nireveal pa ni Taylor sa isang IG post, secret double album ang kanyang latest release. Sa dami raw ng tortured poetry na naisulat niya sa past few years, gusto niyang ma-share ito sa lahat. Kaya ni-release din niya ang The Anthology. Sabi pa ni Taylor, reflected sa kanyang album ang mga pangyayari, opinyon at sentimiento sa isang panahong parehong sensational at sorrowful. Kasama sa featured songs sina American singer Post Malone at English indie group na Florence and the Machine. Big fan daw si Taylor ni Post Malone dahil sa kanyang pagsusulat, musical experimentation at melodies na hindi raw mawawala sa alaala. Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Let's beat the heat! Dahil sa Pangasinan, patok ang isang ilog sa mga mahilig mag-dive.
Dinarayo naman ang isang spring resort sa Abra. Makibiyaheng saksi sa report ni Jessica Calinog ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia.
Pagdating sa summer destination, ang Pangasinan hindi magpapaiwan. Sa bayan ng San Nicolas, hindi ka mahuhulas sa pagtampisaw sa ilog ng Puyaw. Patok ang ilog sa mga mahilig mag-dive. Accessible ang lugar sa lahat ng mga gustong pumasyal. May mabababaw na bahagi, kaya pati mga bata mag-e-enjoy. Hitik din sa mga cottage sa ilog na pwedeng arkilahin para sa picnic at pahinga. Up north sa Abra, ang init hindi uubra sa spring resort na ito sa bayan ng Lagayan. Bentahe ang malamig na tubig galing sa bukal. Dagdag sa cool vibes ang mga nakapaligid na puno. Healthy at ideal, lalo na sa kids. May bonus pang slide para sa gusto ng kaunting excitement. At kung napagod sa pagtatampisaw, pwedeng magpahinga at mag-relax sa mga cottage sa gilid ng pool. Sa bayan naman ng Tayum, tila naging makeshift resort itong tinatawag doong Torturayok. Isa itong patubig o irigasyon na ang bumubulwak na tubig nagmistulang talon o waterfalls. At dahil wala naman ditong entrance fee, syempre, tuwang-tuwa ang mga residente sa libreng pagtampisaw. Sagarin natin ang biyaheng norte sa Currimao, Ilocos Norte. Habang tanaw ang West Philippine Sea, pwedeng lumusong sa tabing dagat na hitik sa magagandang coral rock formations. Parang salamin ang payapang tubig na nare-reflect ang mga bato at ang bughaw na langit. Pang out of this world ang landscape. Para sa GMA Integrated News, Jessica Calinog ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia, ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.